Yan mga idol, uh, tapos na kami magsimba. So papunta na kami ng Tondo kay Da Elisa. At ito, inimbitahan ng kaibigan niya kaya punta kami. So abangan nyo na lang kami mga idol. Ayan o, yung simbahan sa likod namin. Ayan. Daming tao.
Mas muna, nagmas.
Ayan. So hanapin pa namin mga idol, hindi namin alam kung saan dun. Bali address lang. Hindi pa namin alam kung mabilis lang namin mahanap to. So kita-kits. Yan mga idol. Isa na tayo sa biyahe. Okay. Tapos na kami magpagasolina. Yan ang Petron. Ba kami Paranaque. Pupunta tayo mga idol sa ano, Tondo, Herbosa Street. Kaya hanapin pa namin yung bahay na yun. Kaibigan kasi yun ni Missus Ah, minsan ko pa lang yun na meet. So na nagpunta kami doon sa ano nila, sa Divisoria. So ngayon, punta naman tayo kasi napapunta nila tayo mga idol. Kasama ko si Missus Bale ano yan mga idol, uh, kaklase ni Missus nung high school. Ah, medyo matraffic siguro ngayon eh. Eh, anong oras na? Anong oras na, Gang?
Dose.
Alas dose na. So, ihahanapin pa namin doon sigurado mga alauna or alas dos. Mahirap maghanap pag ano eh. Hindi mo alam. So mga idol, shout out sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel at saka sa Facebook page ko. Lahat ng mga nag-subscribe at lahat ng dumagdag ng aking subscriber sa aking channel ay maraming maraming salamat. I love you sa inyo mga idol. At sana lalo nyo kaming suportahan sa vlog or sa ano Facebook page mga idol. Inaantay na kami nung pupunta namin, hinahanap na kami, eh, nagsimba pa kami mga idol.
So, Luneta na tayo mga idol. Ano? Luneta. Tatanong tayo sa mga dapat tanungan. Yan, ano na yan eh, Moriones.
Lot ten.
Moriones na yan eh.
Boss, pwede magtanong. Saan ba dito yung Road ten? Yung ano, ah, anong street yun?
Herbosa.
Herbosa, papuntang Herbosa.
Herbosa?
Oo.
Herbosa.
Herbosa, diretso nyo lang, boss. Stop light. Una, stop light. Ano ka, yung kanan ka, Herbosa na yan.
Kanan. It, itong stoplight, itong stoplight. Di ba Moriones na yan?
Ito, ito, diretso mo to. Pag nag-Moriones ka, baka, baka malito ka eh.
O, sige.
Pwede rin dito, Moriones ka. Tapos magpapunta ka ng ano, ng Quezon. Dire-diretso mo yan. Tatagusan mo yan, Herbosa.
So pag linampasan namin itong Moriones, sunod na stoplight, kakanan kami.
Oo, kanan. Diretso nyo lang to, lalagpasan nyo to. Basta yung stoplight dyan, makikita mo, Herbosa Street na yan. Kanan ka na lang, para dire-diretso ka na.
Salamat po.
Hindi ka na makarating doon.
Eh, mga magagandang tinatanongan mga idols. Shout out sa inyong dalawa. Herbosa, Herbosa. Kuya, pwede magtanong, saan ba dito yung Road ten? Road ten.
Ay, one ten oh, one ten. Okay lang natin. One ten daw eh.
one ten.
Oo. Opo.
Sige po, salamat po. Ito pa nga. Ito na yun eh. Pangatlo daw eh. Pangatlong kanto. Binilang niya doon, yung binilang niya, doon mismo sa kanto niya.
Andiyan na pala sa hindi.
Ah.
Hindi nagpapapayat, kaso tumataba. Ayan. Dito na tayo. Ayan. So yan mga idol. Hindi na ako nakapag-video doon sa pinuntahan namin kasi ano, may mga tugtog nagbibidyoke. So may picture naman doon, ipapakita ko na lang kung anong ano, ah, ginabi na kami mga idol. So sana suportahan nyo na lang yung YouTube channel ko. At nagpapasalamat ako kay sa Kuya Robin at saka si Ate Elisa. Elisa ba yun? Basta sa pamilya niya at sa mga nandun na bisita niya, mga family niya, mga kaibigan. Maraming maraming salamat at shout out sa inyong lahat. At appreciate ko talaga na ano, ah, tinanggap niyo ako dun sa pamamahay niyo at sa mga pamilya niyo. Maraming maraming salamat. At kung hindi ko naman na-video lahat ng kabuuan doon sa pagpunta namin, ah, pasensya na mga idol kasi ano eh, umulan. Lakas ng ulan. Ngayon nga nagpumilit lang kami. Ah, basa nga ako. Ayun. Ah, ginabi na kami. Andito pa lang kami ngayon sa may bandang Baclaran. So ayun mga idol, ah, thank you, thank you. Yan mga idol, dito na kami sa bahay. Ulan. <laughs> Ayan. <laughs> Nakarating na kami sa bahay mga idol, galing kami sa Tondo. Ah, hindi na ako masyado nakapag-video doon sa dinadaanan namin at saka doon sa bahay mismo nila Ate Elisa at saka ni Kuya Robin sa pinuntahan namin kasi may mga nagbibidyo nga. Uh, hindi po ako nakapag-video doon kaya so, pagpasensya nyo na. Ngayon nandito na kami sa bahay. So nagpapasalamat ako at ligtas naman kami nakauwi kahit medyo naka Inom tayo ng konti.
Thank you, Lord, at nakarating kami sa bahay ng ligtas.
At maraming maraming salamat sa kay Dati Elisa at Kuya Ruben. Si Kuya Ruben, hindi na natagay yun eh. Uh, piyesta sa kanila kaya inimbita kami nila ngayon araw.
Tama na yun nga, nak.
Kaya yun, pumunta kami kanina mga siguro mga nakarating kami ng mga one o'clock ng hapon. So ayun, maraming maraming salamat uh, at Elisa, Kuya Ruben, at saka yung family na nandoon, mga anak mo, at sa mainit na pagtanggap niyo sa amin, maraming maraming salamat. So talagang bumilib ako doon sa pag-asikaso niyo doon sa amin. So thank you, thank you talaga. At sa mga sumusuporta sa YouTube channel ko at sa Facebook page ko, yung mga followers ko, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyo. I love you. At sa YouTube channel ko naman, sa mga bagong subscriber ko, maraming maraming salamat. Sana lalo nyo akong subscribe at lalo nyo akong suportahan. At sa mga susuporta pa lang, ituloy nyo na. So yan, Missus, anong masasabi mo dyan sa ano natin? Anong masasabi?
Salamat talaga. Masaya kasi nagkita-kita kami sa mga kababata ko noon. Mga ano pa kami, teenager ngayon, mga go. <laughs> Nagkita-kita kami lahat doon. Masaya at saka super sila mag-entertain talaga. At higit sa lahat, maraming salamat sa Panginoon. Nakauwi kami ng ligtas. Yun lang.
Okay. So hanggang dito na lang mga idol.